Kunting mantika lang kasi nga para dili bidli.
Ay, oily sa lang manok.
Oily. Luto tayo tinulang manok mga lodi ko.
Dili tinula.
Ano pa? Tinula nga.
Lahi ni. Lahi ni.
Hindi daw tinula, ewan ko, ewan ko sa kanya anong, anong, ano to, minuto. Anong luto to, de? Sabaw na manok. Nilag, dili, tinulang manok. Dili, tinulang manok. Ewan ko sa inyo guys, kayo na lang mag-ano, anong klaseng luto to. Basta ito na manok, sinabawang manok.
Oh, sinabaw lang.
Mm, sinabawang manok. Ito kasi mahilig kasi ako sa sabaw, kaya lagi nagpe-prepare yung asawa ko ng sabaw. Ayan. Ayan, sayuti. Mm, yum, yum, yum na sayuti. Of course, yung aking cook. Ayan, yung aking lalab. Yung aking palalab na cook. <laughs> Ayan, para sa amin. Kain tayo mga lodi mamaya pagkatapos.
Hindi ka tubig ang manok.
Mas mag, ayun, hindi kasi nga, hindi siya oily, no?
Mm. Mm. Sabaw na ito niya.
Ayan na.
Niya sabaw na.
Habang, habang tayo nag, ano, uh, nagluluto po, uh, nakasuporta din po ako. Yeah, support, support lang po tayo mga lalabs. Lagay na tayo ng sabaw mga lodi. Antayin natin mamaya. Saglit, saglit. Luto na ang ating ulam ng manok. Sinabawang manok. Daming gulay. Ano to?
Mm.
Gulay na sabaw.
Mm.
<laughs> Nawala na ba yung karne? Puro na gulay.
Mm, sakto.
Kain na tayo mga lodi ko.
Leaves will soon grow from the bareness of trees, and all will be alright in time.
Kain na tayo. And of course, hindi mawawala yung ating rice. Kain na na! Thank you for watching. Sa susunod ulit. Maraming salamat po.
From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Leaves will soon grow from the bareness of trees, and all will be alright in time.
Kain na tayo! Our rice. Thank you, my love, for cooking our food.
From waves.